Oo. Hmm.
Wow. Dami yan ah.
Dito tayo. Dito tayo sa kabila.
Hi vlog, masama ang panahon ngayon.
Hi guys!
Hi guys. Guys, masama ang panahon ngayon.
Basa na ako, kuya!
Patay ka kay mama.
Kuya, basa na ako!
Bilis, Daniel. Sama ng panahon ngayon.
Ah.
Hi guys! May malalim.
Ay, bakit patay ka na?
Buhay yan kasi ako.
Ha?
Doon, madami. Doon, oh.
Patay ka.
Ang Ganda ng panahon ngayon, oh.
Patay!
Ha?
Mga patay lahat!
Okay. Ah, talagang ang bait ng Panginoon. Merong likas na sa dagat talaga na makukuha na pangulam. At talagang ang biyaya ng Diyos overflowing. Pasalamatan natin ang Panginoon. At kung tayo magpapasalamat, tiyak ang Diyos tuloy-tuloy na magpapala sa atin. Amen!
Ayun.
Okay, patay na. Baka pa ano.